Good morning guys. Uh, uh, time check guys is ano, alas dos treinta y seis ng umaga, no. So gising pa tayo guys. At kausap ko yung sila, aking asawa at saka aking anak, nagising. Ayan. So dito tayo ngayon sa duty natin, no. At kausap ko si Jas Jas. Ayan, no. Ayan. Oh. Nga pila ta kagdagan ray?
Ay, ako sulod.
Dili ka?
Bilog dagat pag ularon og mayog init.
Mao man.
Ay man to sila pang taas og hangin.
Ikaw, kuan na lang imo anak, badminton na lang nga magpalit og ugma, ha?
Uh, Makoy sa sa badminton man na ng
Kay dili ra kay kay dili ra magdagandagan ang badminton. Practice mo daw ni Gian, magdula mo pero diha sa balay. Basta ang pinga lang dili maguba.
May coach ba? Ari. Ay nagdula to badminton mo na.
ah, pero ay kuan na ah, pero uy nani na
May coach. Hindi na mo guna init.
Badminton na lang imong apilan. Ay na lang apil sa kanang mga dagandagan kay kanang dagandagan madagma pa noon ka na, ang mabali pa na imong tiil.
Ako ko na ko ang P R sa kuan ko. Regional pananglitan og master siya de. Ug na siya madala na sa regional.
Mao man.
pang.
Just just. Ay, higda na just just.
Ha?
Pero wala na kay hilanat.
Wala ko alas na.
Eh, pahikap ni mamang. Wala na, okay na.
Gamay naman.
Ah. Inom na magkagtambal mo na na uli anak ka.
Pero puno kay ko. Na na.
Habol ka, maghabol. Agi mo na sa tugnaw po diha.